Okay na. <clears throat> Ang sarap. Alukin mo silang kain. Alukin mo sila doon. Hello, kain. Yan, kain tayo. Galing. Tubig. Oh, tubig. Kumakain ka ng ulo ng tuyo? Kumakain ikaw? Gusto mo pa ulam tuyo? Ayan o. Uy, kain ka pa? Uy, ka pa. Ah. Yung tinik ha. Sarap. Yum yum. Kumain ka na, ubusin mo yung kanin mo. Ubusin mo yung kanin mo. Anghang? Lagyan mo doon. Doon. Kain ka ng kanin. Inom ka tubig.
No.
<clears throat> Tubig, sinawsawan mo ng kutsara. Ininom mo. Huwag mo lagyan ng kanin, bad. Huwag. Wala ka, lagot ka dyan. Wala. Tapos iinumin mo yan.
Papa. No.
Sayaw ka nga. Doon, sayaw ka. Ice cream yummy. Huwag mong lagyan ng kanin. Wala ka. Ay, ay. Eh. Tubig, lagyan mo ng kanin. Huwag yan, tuyo yan.
Alak ka. Aka, ano ginawa mo dyan? Alak ka, lagot ka kay mama mo. Alak ka. Baby, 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 wag. Lintik. Ayan na. Ayan na, again, natapon na. Baby, baby, bigyan na sa aso. Ah, Dugi, oh. Si Bibi, oh. Dugi, kainin mo to. Yan na, yan na, alas na, balik yan. Yan, iiwan kita. Yan na, bye-bye. Yan, mag-isa ka na lang dyan. Bye-bye. Mag-isa ka na lang dyan, baby. Bahala ka dyan, mag-isa ka lang dyan. Bye-bye. Yan. Ala, nagkiputa. Baby, natapon. Oh. Ayan na. Ay, marumi. Mababaho yung damit mo.
Papa.
Miming. Miming, oh. Ming. Iwanan kita dito. Ming, oh. Ayan na, natapon. Natapon na, lintik. Natapon na. Natapon na. Oh, natapon yung isda, wala ka. Pusa ka. Yan na, yung aso. Kakagat kita ngayon sa aso ngayon. No. Pwede umakyat dyan. Yan, yan na. Oh, umakyat ka pa dyan, oh.
No. No. Dali ka pa dyan. Sumilip ka pa dyan, ah. No. No.
Again. Ten. Ten.
Ano sabi mo dyan?
Ten. Ten. Papa. Papa. 1, 2, 5, 10, 10, 10, 8, 9, 10, 10, O, S, I, O, S, I. Bye-bye. Bye.
Ay, ay, ay. <laughs> Nagpa-vlog yan, hayaan mo yan. Alak ka. Walang kuryente lahat. Patay. Nawala ang kuryente.
Ito, bebe mo. B! Bumili ako, baby mo, oh. Ito, baby mo.
Nagba-vlog si Bibi eh. Sarap ng kain ng Bibi ah. Sarap ah. Okay. Tagal mo ng tinik yan ah. Yung galing. Dalawang kamay talaga. Galing ah. Marunong ka na? Ay, isda yan. Masarap ang ulam isda. Masarap ah. Kain ka ng kanin. Kanin. Yun. Galing ah. Galing kumain pala. Gigalingan mo. Mabubuhay ka na mag-isa? Ay, sus. Galing ah. Marunong ka na magtrabaho? Magtatrabaho ka na? Uy! Ilang taon ka na ba? Oo lang. Sabi mo, 2 years old.
Lola.
Ako po ay 2 taong gulang.
O. E. Wa. Ang. Tang.
Ako po si Bibi Danica May Rondina.
De. La. Bibi. La. Mi. Na.
2 taong gulang.
Ang. Na.
Ang galing na mabait na bata.
E. Ang. Bata.
Hindi
Hade.
makulit.
Ye.
Ayun, galing, ang bait talaga. Ako po marunong na mag-isa,
O. Nang. Sa.
magtrabaho.
Ya.
Trabaho ka na? Mabubuhay na ako mag-isa.
Le. Nang. Ko. Sa.
Ang galing mo. Mabuhay ka na mag-isa? Magtatrabaho po ako.
Wo. O. Ka.
Ako po si Bibi Danica.
Di. Ta.
Uy, bait ka. Talaga naman ah. Trabaho na pala ikaw. Galing naman. Anong gusto mo paglaki? Call center?
Te.
Ay, call center. Call center ka pala. Ayaw mo maging artista? Ayaw mo maging artista?
Mata.
Ha?
Pa.
Ha?
Ta.
Saan?
Ta.
Saan?
Ta.
Ayaw mo maging artista? Ayaw mo? <laughs> Huwag ka na pumunta doon.
Oh, kita ka ba niyan? Hindi ka kita. <laughs> Ba't ka nandyan? Dito lang. O, doon ka lang. Upo ka doon. Yan. O, upo ka na dyan. O, yan. Kain na ikaw. Yan. Bait ng bibi, ah. Oo. Oy, bait ah. Kain na ikaw. Kain na. Yung bait ng bibi, ah. Yan. Kain na ikaw dyan. Bait naman ng bibi na yan ba? Kain na. Sabi, hello. Hello po. Ayan, kaway, kaway. Kain po tayo. Hello, kain po tayo.
Lo.
Oh. Ulam ko isda.
Ka.
Huli. Huli ni Papa. Inom ka tubig. Oh. Oh. Walang tinik yan. Okay na ka ng kanin. Sabi mo, hi, kain tayo. Kain ka kanin. Kain ka kanin. Hindi, kuha ka kanin. Subo. Yan. Yummy. Yan. Very good ka daw. Sabi nila, very good.
Ah, yeah.
Kutsara. Oh, kutsara daw. Kutsara. Yan. Hi, say hi ka sa kanila. Hi. Hi. Kain kami. Kain ako pala.
Yo.
Kain ako. Ako si Bibi Danica. Ako si Palakpak, palakpak.
Tuta. Apa.
Palakpak ikaw. Yehey.
Papa.
Palakpak ikaw. Yehey. Galing ah. Ang bait ng bibi ah.
Diyan ka lang, huwag mo puntahan yun doon. Huwag. Ilista natin yan. Oh, oh. Diyan ka lang. Oh, yan na, hindi ka na makita. Oh, atras. Uy, utot ah. Diyan ka na. Doon ka na, dali na. Dali na. Panonoodin ka nila, dali. Kain ka na daw, doon, kain na. Kain ka na doon. Dito ka, oh, dito ka. Yan, kakain ka daw, yan. Sabi mo, kain tayo. Sabi mo, kain tayo. Sabi mo, kain tayo. Sabi mo, kain tayo. Yan.
Mama!
Sabi, kain tayo. Ayan. Alokin mo sila, kain tayo. <clears throat> Pakita mo kanin. Ayan na, kita mo. Kain. Sabi mo, kain. <laughs> Sabi mo, kain tayo. Diyan ka lang. Oh, yan. Very good. Kain ng bibi ah. Hindi, kain ka na. Uy, ka. Ang kamera natin nahulog. Uy.
Very good talaga kayo guys.
Oh, kain ka na.
Tara, tara, tara. Punta na tayo sa school.
Yan.
Oh, nakakatakot naman ito. Tignan nyo, gabi din. Baka full moon na.
Sabi, alokin mo sila, kain.
Naku po, full moon din.
Sabi mo, kain, kain.
No! Baka may masamang epekto yan sa mga dragon.
Kain tayo. Yan.
Full moon. Tara, tara, tara. Oh, may mga sunog dyan. Baka ako nakasunog yan, ha?
Sabihin mo sila, kain.
Wait lang, baka may motor dun, oh. Atin na lang yun. Puno ko po. Tingnan nga natin kung matatablan tayo.
Wala na bang Rio dyan, Maxine?
Susunog tayo pero hindi tayo natatablan. Galing naman ito. Ito pala maging dragon. Ito maging dragon, ah. Dragon na nagda-drive ng motor. Galing, no? <laughs> Tara, tara, pasok tayo dito sa school. Let's go. Hanapin na natin si Sir Paniki. Grabe, napaka-cool naman natin, guys. Dragon tayo, pero nakakapagmaneho pa rin tayo ng motor.
Kumain ka na. Sabi mo, ABC.
Eh, tara, tara, tara. Pumasok na tayo dito sa classroom natin.
Mag-ABC ka. Kakain.
Eh, sana dito si Sir Paniki para matulungan niya tayo.
Sabi, kain tayo. Ano ulam? Yung kanin mo.
Let's go!
Uy, sir!
Kanin.
Buti na lang, andito ka kahit gabi. Ayos yan!
Uy, Clyde, ano nangyari sa'yo?
Eh, di ba naalala mo yung sinabi ko na tatalunin ko yung dragon? Kaya nag-hire ako ng 1 million villagers.
Ah, oo nga, narinig ko yan.
Eh, yung problema, sir, nahanap ko na yung kuweba na mayroong itlog ng mga dragon.
Ay, dance ikaw?
Eh, ano nangyari?
Eh, sinira ko yung isang itlog, sir.
Ay,
Eh, pagkatapos nun, ay ganito na yung nangyari sa akin.
Naku po, Clyde.
yeah.
Ibig sabihin yan, nasumpa ka ng dragon. Kailangan mo kasi mag-ingat.
Ay, ganun ba yun, sir? Eh, bakit ako nasumpa?
Eh, nangyari nun, pagsira mo ng dragon's egg, hindi mo talaga nasira yon. Fake lang yon. Yun yung sumpa na egg.
Artista ka?
Oh, ibig sabihin ba yun?
Artista ka ba?
Yun yung pinae.
Ay, oo. Opo.
Yung sumpa na egg.
Oo, tama, pinae.
Artista ikaw?
Ano yung gagawin ko, sir, para mabalik ako sa
Pa.
Kanino ka bang anak?
normal?
Eh, ganito yung gawin mo. Punta ka doon sa rooftop, tapos tumalon ka.
Dancer ka?
Sir, baka mamatay ako niyan, sir.
Dancer ikaw?
Eh, isa lang naman yung buhay ko. Alam niyo yan eh.
Eh, ganito gawin mo. Punta ka doon sa may rooftop, pero bago ka tumalon, kailangan mo sumigaw ng Darna!
Ice cream yummy?
Sir, baka may makarinig sa akin, ha?
Wala, sige na, subukan mo, magiging okay ah, promise.
Sige, sir. Sige, sir. Maraming salamat. Guys, narinig niyo yun, ha? Eh, punta tayong rooftop.
Hoy, bilisan mo na kumain.
Tapos, bago tayo tumalon, eh, sisigaw tayo ng Darna!
Ate, pingi ako Rio, te.
Tara, tara, tara. Tara tayo dadaan, guys. Doon na tayo tatalon banda. Ayos yan sa may McDonald's. Ayun, guys. Medyo natatakot ako. Eh, nakalike na ba kayo ng video?
Rio, pingi ako Rio.
Pag di pa kayo nakalike, i-like nyo muna, guys, para di tayo
Abot mo yung blade salad.
Saan?
matakot.
Ayan o.
O siya siya, tatalon na ako. Pero bago yan, sabi ni
Yo.
Okay.
sir, isigaw muna tayo na
Oh, yung kanin mo, pulutin mo yan.
Saan?
Darna!
Ayun o, yung blade o.
Ano kayang posibleng nangyari sa akin?
Ayun.
Kaya naman, like for part 2!
Huwag mo ikalat yung kanin mo.
Tara mga villagers, lumapit na kayo dito.
Basta kumain.
Pasukin na lang.
Wala pang bunga tong.
Good morning, Omo City!
Uy, sabi ka.
Oops! Taka! Saan ako naman to?
Ba't ka nagsiselfone na dyan?
Oh, dito ako sa baba nakatulog, guys.
Kinain ni Bibi. Yung ulam ng dani.
Ako naman! Nakakatakot naman dito. Buti di ako nahulog, guys.
Napakaisagi ko
Ba't ka nagsiselfone?
Dapat nawawala yung swimming pool ko dito.
Kumakain ka, di ba?
Eh nga pala guys, kung alam nyo saan napunta, eh mag-comment kayo.
Subukan mo mag-send.
Pool!
Dami siya.
Comment na kayo guys, sa mahiya.
Subukan mo nga.
So ayun, ayun. Kaya yung swimming pool ko dito, ba't biglang nawawala? Eh, problema pala guys, napapagod ako bumaba.
Subukan mo mag-send.
Eh, hingi na lang tayo ng tulong. Tulong!
Hindi rin siya nakikil sa.
Stuck ako dito! Babaril ng swimming! Tulong! Huwag mo ko barilin!
Subukan mo.
Marco! Huwag ko barilin, baka matamaan ako niyan. Umupo ka na, napapalimutan na kita. Naku po. Eh, isang prank lang yun, bumaba ka na dyan. Eh, hingi akong tulong, baka pwede mo lagyan ng tubig dyan sa baba. Sige, wait lang ha. Ito, saan ka ba tatalon dito? Okay, lang.
Sin. Uy, subuan mo.
Ano? Sige, hindi nga pala guys, bago ko tumalon dyan, make sure to like the video! Yun, ayos. Ayos na ng video. Ngayon, tatalon na ako. Yan na, Takdemic, tatalon na ako.
Ano itong ulam mo, Lin?
Nakalike na sila ng video.
Ano mo, Lin?
Eh, ayos yan.
Itong ulam siya.
Ah, ito na, tatalon na ako. 1, 2,
Kain ka na doon.
Kilo, di ba?
3. Oops. Go climb search. Nga pala, Takdemic, ano yung pinakita mo sa akin kanina? Ito, tignan mo. Hello, galing ah. Galing, AK-47 to.
Then,
Lion.
Ano naman yan? Eh, baka pwede pahiram. Ito sa'yo, Carlin. Yan. Hindi nga pala guys, medyo dangerous itong mga baril na to.
Zebra.
Kaya naman, hirap na natin tumiksi. Eh, kailangan naman natin yung helmet natin. Eh, kailangan nyo muna mag-subscribe para magka-helmet ako. Sige na, subscribe na. Alright guys, salamat sa pag-subscribe ah. Ayan, bumalik na yung helmet ko. Tingnan mo, Takdemic, meron ako helmet. Eh, para kang si TV Man. Oo, TV Man pala to, no? Eh nga pala, ano naman natin itong baril. Wala na, maglalaro lang tayo ng baril-barilan.
Ba't ka na naglalaro dyan?
Sige, Takdemic, barilin mo na ako. Ayan na.
Ha?
Aray ko, masakit pala. Wag, wag, joke lang.
Ano?
Kala mo ah.
Naglalaro ka? Anong games yan?
Aray ko, aray ko. Takbo guys, takbo guys. Umupo ka na.
Anong games yan laro mo?
Oops. Natamaan. David, I'm first.
Ano yan laro mo?
Wala na akong bala. Mag-push up muna ako dito. Grabe naman yan. Turuan mo ko paano mag-push up. Kailangan mo ng matinding training kapag gaganito. Kailangan, ganyan talaga mga military.
Gutom ka na?
Tayo guys, kay Moira.
Tapos ka ng trabaho?
Moira! Moira PM.
Tapos na?
Moira!
Tapos na ba gawa mo?
Si Moira.
Masasayaw ka?
Kaya si Moira.
Tapos na?
Moira concert. Wala.
Tapos na yung gawa mo. Kain ka na doon.
Tara. Eh, si RR na lang. Si RR na lang yung pinakapuntahan.
Kain ka na.
Bahay ni RR. Baka dito si RR.